Isang dalagang naglalakad mag-isa sa Amerika, pero dala niya ang sumpa ng huling angkan na aswang. Sa oras na bumukas ang pintuan ng liwanag at dilim, sino ang pipiliin niya, ang pagiging tao o ang trono ng mga halimaw? Kung gusto mong malaman ang nakagigimbal na katotohanan at marinig ang buong kwento, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pa na mas marami pang kwento na hiwaga at kababalaghan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-comment ang alamat na nais mong marinig sa susunod. Sa dilim ng gabi, may sigaw na dumadagundong sa hangin. Isang dalagang naglalakad mag-isa sa kalsadang tahimik na maliit na bayan sa Amerika. Walang bituin, walang buwan, tanging malamlam na ilaw ng poste ang nagsisilbing saksi sa kanyang pag-iral. Ngunit sa kanyang mga mata, may apoy, apoy na hiwagang hindi niya kayang ipaliwanag. "Anak ka ng huling angkan na aswang," bulong na tinig na palagi niyang naririnig mula pagkabata. Wala na siyang naalalang ina, wala na ring ama. Lumaki siyang inalagaan ng isang matandang day na laging may daladalang palad ng bawang at palaging nag-alay ng insenso sa harap ng kanilang maliit na altar. "Sa Amerika man tayo, dala natin ang sumpa ng ating dugo," sabi nito, habang itinatago ang mga lumang anting-anting na tila galing pa sa kabundukan ng Daylan. Ngunit paano tatanggapin ng isang dalaga ang kapalarang hindi niya pinili? Araw-araw, sa eskwela, pinagmamasdan siya ng mga kaklase, tila ramdam nila ang kakaibang aura sa kanyang paligid. May mga gabi na bigla na lamang siyang nagigising na may dugo sa gilid ng kanyang labi, kahit wala siyang maalala. May mga aso sa kalsada na palaging tumatahol kapag siya'y dumaraan, tila kinikilala ang kanyang lihim. At sa bawat pagtahol, lalo niyang nararamdaman ang sumpa. May gabing nakatingin siya sa salamin at ang kanyang mga matay nagiging pula, ang kanyang ngiti nagiging mahaba, parang hindi siya tao. Ngunit sa umaga, nagbabalik ang kanyang anyo na tila walang nangyari. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa trabaho, may lumapit na lalaki, isang day na hindi niya kilala, nakasuot ng lumang barong na tila galing pa sa sariling bayan. "Matagal na kitang hinahanap," aniya, habang nakatitig ng diretso sa kanya. "Dugo mo ang huling susi, kung hindi mo kakayanin, gugunaw ang lihim na matagal nang itinatago." Napaatras ang dalaga, nanginginig ang mga kamay, hindi dahil sa takot kundi dahil sa kakaibang enerhiyang dumadaloy sa kanyang ugat. Sa paligid, tila nag-iba ang hangin, nagdilim ang mga ilaw ng poste at ang katahimikan ng gabi napalitan ng mabigat na presensya. "Anak ka ng huling angkan na aswang," muli niyang narinig, ngunit ngayon ay malinaw, buo, at parang galing mismo sa kanyang dugo. Sa isang iglap, bigla niyang naamoy ang matinding halimuyak ng sariwang dugo. Hindi niya alam kung galing ba iyon sa lalaki sa kanyang harapan o sa mga pusong tumitibok sa paligid na hindi niya nakikita. At doon nagsimulang umikot ang kanyang mundo, hawak sa pagitan ng pagkatao at ng halimaw na ayaw niyang maging bahagi. Nanginginig ang kanyang hininga, ramdam niya ang biglaang pag-init ng kanyang balat. Sa kanyang mga kamay, lumitaw ang mga mahahabang kuko na tila matalim na bakal. Napaatras ang lalaki ngunit hindi siya natakot, bagkus ay ngumiti, isang ngiting puno ng sikreto. "Hindi mo kayang pigilan," bulong nito.
Ang dugo mo'y nagigising at wala ka ng kawala. Tumigil ang oras sa paligid, ang mga sasakyang dumaraan ay parang biglang nawala, at ang kalangitan ay nagkulay abo. Naririnig niya ang tibok ng mga puso ng taong hindi niya nakikita. Parang tinatawag siya ng mga ito, parang gutom na hindi niya mapigilan. Ngunit sa loob niya, may isang tinig na pumipigil. Labanan mo. Hindi ka halimaw. Tinig yon na matandang nagpalaki sa kanya, na mga gabing inusal ang mga dasal na day, na mga insensong nagbabantay sa kanyang kaluluwa. Ngunit paano kung mali ang lahat na itinuro sa kanya? Paano kung siya nga ang huling tulay ng dalawang mundo, tao at halimaw? Dahan-dahang lumapit ang lalaki, inilabas ang isang maliit na sisidlan na gawa sa ginto at jade. Kung bubuksan mo ito, malalaman mo ang katotohanan. Pero tandaan mo, wala nang balik. Tumitig ang dalaga, ramdam ang mabigat na pagpili. Ang kanyang mga mata ay muling nagkulay pula, ngunit sa kanyang dibdib, kumakabog ang puso ng isang taong ayaw bumitaw sa pagkatao. Humakbang siya palapit. Humakbang din ang lalaki. At sa pagitan nilang dalawa, bumukas ang hangin, tila may pintuang hindi nakikita, humahampas ng malamig na simoy na may dalang bulong ng mga ninuno. Mula sa pintuang iyon ay umalingawngaw ang mga tinig, hindi isa, kundi daan-daang boses na nagsasalita sa wikang hindi na ginagamit. Parang sabayang dasal, parang awit ng mga kaluluwang nakalibing sa lupa ng kanilang pinagmulan. Ang hangin ay naging mabigat, amoy insenso at dugo, amoy ng mga sinaunang alay na matagal nang nakalimutan. Napakapit ang dalaga sa kanyang dibdib, ramdam ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Sa bawat tibok ay may imahe, mga taong may mata ng halimaw, mga bangkay na gumagalaw, mga batang umiyak habang itinatago sa ilalim ng bahay na gawa sa kahoy. Nakikita niya ang mga aswang sa mga kabundukan ng Thailand, nakalubog sa dilim ngunit buhay sa kanyang alaala. Bukas na ang lagusan, sabi ng lalaki habang itinaas ang sisidlan na nagliliwanag na tila apoy. Kung tatahakin mo ito, magiging isa ka sa kanila. Pero kung lalaban ka, ikaw ang magiging huling biktima ng sariling dugo. Nanginginig ang mga labi ng dalaga, ngunit hindi siya umatras. Bakit ako, bulong niya, halos hindi marinig. Ngunit sumagot ang pintuan, hindi ang lalaki. Dahil ikaw ang natitirang anak. At sa saglit na iyon, isang malamig na kamay ang lumabas mula sa lagusan. Mahaba ang kuko, maputla ang balat, at sa bawat galaw ay may tunog ng kalansing na mga buto. Dahan-dahan nitong hinawakan ang braso ng dalaga, at sa pagkakadikit, bumuhos ang mga alaala na hindi niya kailanman nakita, mga ritual ng dugo, mga gabi ng paglipad, at ang sumpa ng kanilang angkan. Napasigaw siya, ngunit walang lumabas na boses. Ang paligid ay biglang naglaho. At ang tanging naririnig niya ay ang tibok ng puso ng halimaw na pilit nang gumigising sa kanyang loob. Sa dilim na walang anyo, nakatayo siya sa gitna ng kawalan. Walang poste ng ilaw, walang kalye, walang tao, tanging mga mata na pulang-pula ang nakapaligid sa kanya. Isa-isa silang sumilip mula sa anino, mga nilalang na parang hinubog mula sa bangungot, may pakpak na itim, may ngipin na matatalas, may balat na parang sinunog na apoy. Ngunit hindi sila umatek. Sa halip, sabay-sabay silang yumuko, parang kinikilala ang kanyang presensya.
Tagapagmana, bulong ng kanilang mga labi, isa ang tinig na lumabas sa daan-daang bibig. Tagapagmana ng huling angkan. Nanlamig ang dalaga. Hindi niya alam kung takot ba o kapangyarihan ang dumadaloy sa kanyang ugat. Sa kanyang mga kamay, kumikislap ang dugo, hindi galing sa sugat, kundi tila likas na dumadaloy mula sa kanyang lahi. Muling lumapit ang lalaki, hawak pa rin ang sisidlan. Ngunit ngayon, ang kanyang mukha ay nagbago, ang kanyang mga mata ay parang hukay ng dilim, ang kanyang balat ay tila balat ng ahas. "Pumili ka na," sabi niya. "Kung tatanggapin mo ang iyong dugo, mamumuno ka sa kanila. Kung hindi, sila mismo ang kakain sa iyo." Tumigil ang oras. Ang mga nilalang ay umangat, umikot sa paligid na parang ipo-ipong mabangis. At sa gitna ng pag-ikot, may isang tinig na pamilyar, malambing, mahina ngunit malinaw, tinig ng kanyang ina. "Anak, huwag kang matakot. Ang sumpa ay hindi nagtatapos sa dugo. Ang tunay na lakas ay nasa pagpili mo." Nalaglag mula sa kanyang mata ang isang luha. Ngunit kasabay noon, ang kanyang katawan ay nagsimulang magbago, ang kanyang likod ay sumakit, parang may pakpak na pilit lumalabas, ang kanyang mga ngipin ay humaba, at ang kanyang balat ay kumulay abo. At bago siya tuluyang lamunin ng dilim, biglang bumukas ang lupa sa ilalim niya, isang liwanag na nakakabulag, tila pintuan papunta sa ibang mundo, handang kunin siya kung siya'y handang tumalon. Ang liwanag ay kumislap na parang apoy ng araw, kumakain sa bawat aninong pumapalibot. Nabaling ang atensyon ng mga nilalang, ang kanilang mga pulang mata ay kumurap, tila nasasaktan, tila natatakot. Ngunit ang lalaki, imbes na umatras, ay ngumiti pa lalo. "Iyan ang pintuan ng mga taong tumalikod sa dugo," sigaw niya. "Kung pipiliin mo iyan, mawawala ka. Hindi ka na nila kikilalanin, ni kaming lahat. Magiging wala ka, isang hungkag na nilalang." Ang mga kamay ng dalaga ay nanginginig. Ramdam niya ang bigat ng kanyang mga pakpak na halos lumabas na mula sa kanyang likod. Ang kanyang mga kuko ay nagliliwanag, kalahating itim, kalahating ginto, parang pinaglalabanan ng dalawang kapangyarihan. Muling narinig niya ang tinig ng kanyang ina, mas malinaw, mas mariin. "Anak, hindi ka nila pag-aari. Hindi ka rin alipin ng sumpa. Mayroon kang daang sarili." "Walang sariling daan," sigaw ng lalaki habang nilapit ang sisidlan sa kanyang mukha. "Ang lahat ay itinakda na. At ikaw ang huling susi." Bumukas ang sisidlan. Mula rito'y lumabas ang makapal na usok na kulay dugo, umikot sa hangin at dahan-dahang pumasok sa dibdib ng dalaga. Sumakit ang kanyang katawan, parang binubutas ng libo-libong karayom, parang sinisilaban ang kanyang laman. Sa kanyang harapan, ang liwanag mula sa lupa ay lalong nagliliwanag, humahampas ng init na parang yakap ng isang ina. Sa kanyang likuran, ang mga halimaw ay humihiyaw, tinatawag ang kanyang pangalan, umaawit ng lumang awit na nagmumula sa lahi ng aswang. Nakahawak siya sa kanyang dibdib, halos mabaliw sa sakit, habang pinipilit pumili. Lumundag sa liwanag na hindi niya alam kung kaligtasan o kamatayan, o manatili sa dilim na tinig ng kanyang sariling dugo. Sumabog ang hangin sa paligid, parang dalawang mundo ang nagsalpukan.
Ang liwanag mula sa lupa ay umakyat, humampas sa kanyang mukha, habang ang usok mula sa sisidlan ay pilit niyang nilulunok, nilalagyan ng bigat ang kanyang bawat paghinga. Ang kanyang katawan ay parang pinipilas sa gitna, kalahati tao, kalahati halimaw. Sa kanyang mga mata, naglaro ang dalawang larawan. Sa liwanag, nakita niya ang isang batang siya, nakangiti, tumatakbo sa damuhan, hawak ng isang babaeng may maamong mukha, isang inang hindi niya nakilala. Sa dilim, nakita niya ang sarili na nakaupo sa trono ng mga nilalang, may pakpak na itim at mahahabang kuko, at libo-libong aswang na nakaluhod sa kanyang harapan. "Pumili ka na," sigaw ng lalaki, ngayon ay umiyak sa galit, halos mabaliw sa ingay ng mga tinig na umaalingawngaw. "Kung pipiliin mo ang liwanag, mawawala ang lahat ng lahi natin. Kung pipiliin mo ang dilim, magiging hari ka ng gabi." Nanginginig ang dalaga, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata, ngunit kasabay noon ay dumadaloy ang kakaibang kapangyarihan sa kanyang mga ugat. Naramdaman niya ang mga kuko niyang lalong humaba, ang pakpak na unti-unting bumuka mula sa kanyang likod, ngunit kasabay nito ay ang init ng liwanag na pumupunit sa kanyang balat, nagbibigay ng hapdi na parang paglilinis. Humampas ang hangin. Nabiyak ang lupa. Ang mga nilalang ay nagsisigawan, humahampas ang kanilang mga pakpak, ngunit hindi sila makalapit sa pintuan ng liwanag. "Anak," muling tawag na tinig ng kanyang ina. "Ang sumpa ay hindi kailanman mas malakas kaysa sa puso mo." Napakagat siya ng labi at sa isang iglap, tumalon siya, hindi papunta sa liwanag, hindi rin papunta sa dilim, kundi diretso sa pagitan ng dalawang mundo, kung saan ang liwanag at dilim ay nagsasalpukan, kung saan walang nilalang ang nagtatangkang humakbang. Ang biglang katahimikan ay nakabibingi. Sa pagitan ng liwanag at dilim, naroon siya, nakabitin, walang lupa, walang langit. Ang kanyang katawan ay lumulutang, hinahati ng dalawang lakas na parehong humihila sa kanya. Ang liwanag ay mainit, parang yakap ng ina, nagpapagaan ng kanyang kaluluwa. Ang dilim ay malamig, parang balabal ng gabi, nagbibigay ng kapangyarihang hindi kayang tapatan ng tao. Sa kanyang dibdib, dalawang tibok ng puso ang naririnig, isa'y mabagal at banayad, isa'y mabilis at mabangis. "Hindi ka makakatakas," muling bulong ng lalaki, ang tinig ay umaalingawngaw kahit hindi na niya nakikita ang anyo nito. "Anuman ang piliin mo, iyon ang magiging kapalaran ng lahat na nakaugnay sa iyo." Ngunit sa katahimikan, sumagot ang kanyang sariling tinig. "Hindi ko kailangang pumili kung alin ang kukunin ko. Ako ang pipili kung ano ang gagawin ko." Biglang sumabog ang hangin at mula sa kanyang likod, bumuka ang dalawang pakpak, isang puti, isang itim. Kalahati ng kanyang matay pula, kalahati maliwanag na ginto. Sa kanyang mga kamay, hawak niya ang dalawang lakas na sabay na umaalab, sabay na handang sumira o magligtas. Ang mga nilalang sa dilim ay napaluhod, nanginginig sa takot. Ang pintuan ng liwanag ay kumalma, parang tanggap ang desisyon niya. At ang kanyang katawan ay unti-unting bumaba, nakatapak sa pagitan ng dalawang daigdig. Ngunit bago tuluyang magsara ang lagusan, isang aninong pamilyar ang sumilip mula sa liwanag.
Mukha ng isang babaeng nakangiti, may luha sa mata, at bumulong na huling salita. "Anak, ikaw ang magiging wakas o ikaw ang magiging simula." At sa saglit na iyon, dumilim ang lahat, ang liwanag ay naglaho, ang mga nilalang ay nawala, at siya'y naiwan mag-isa, hawak ang bigat ng dalawang mundong gayon ay nasa kanyang mga kamay. Humihinga siya ng malalim, nakatayo sa gitna ng isang tahimik na kalsada sa Amerika. Wala nang lagusan, wala nang halimaw, wala na ring liwanag na kumakain sa dilim. Tila lahat ay panaginip lamang, ngunit ramdam niya sa kanyang katawan ang bigat ng katotohanan. Sa kanyang mga kamay, nananatili ang bakas ng kapangyarihan, mga kuko na muling bumalik sa pagiging normal, ngunit may bahid pa rin ng apoy at anino. Sa kanyang likod, naramdaman niyang unti-unting nawala ang pakpak, para bang itinatago lamang, naghihintay kung muli niya itong tatawagin. Tahimik ang paligid. Tila walang nakakaalam ng laban na kagagalingan niya, walang nakasaksi ng halimaw na muntik nang lumamon sa kanya. Ngunit sa loob niya, may bagong sigaw, hindi na ng takot, kundi ng pagpili. "Hindi ako alipin ng sumpa," bulong niya sa sarili habang pinapahid ang luha sa kanyang pisngi. "Hindi rin ako magpapakulong sa dilim. Ako ang magtatakda ng sarili kong daan." Lumakad siya sa kahabaan ng kalsada, bawat hakbang ay mabigat ngunit matatag. At sa bawat hakbang, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid pa rin sa kanya mula sa kadiliman ng paligid. Ngunit ngayon, hindi na siya natitinag, hindi dahil wala siyang takot, kundi dahil natutunan niyang yakapin ito. Sa malayo, sumikat ang araw, punit ang dilim ng gabi. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang siya ay hindi na lamang anak ng huling angkan na aswang, kundi siya mismo ang nagsisimula ng bagong alamat.